Ang twenty twenty-five Blue Spear five G S S M ay isang makabagong surface-to-surface missile na resulta ng pagtutulungan ng Israel Aerospace Industries at ng Singaporean Street Engineering sa ilalim ng joint venture na Proteus Advanced Systems. Ang proyektong ito ay bunga ng dekadang karanasan sa paggawa ng mga missile systems at dinisenyo upang magbigay ng mataas na antas ng katumpakan at firepower laban sa mga target sa lupa at dagat. May kakayahan itong umabot ng hanggang dalawang daan at siyamnapung kilometro at gumagamit ng subsonic speed na sinamahan ng advanced radar seeker upang matiyak ang malinaw at eksaktong pagtukoy ng target. Ang Blue Spear five G S S M ay maaaring ilunsad mula sa iba't ibang plataporma, kabilang ang mga naval vessel at land-based mobile launchers. Ang versatility na ito ay nagbibigay ng malaking bentahe sa mga bansang nais magpatupad ng flexible at mabilis na maritime at coastal defense operations. Sa pamamagitan ng integration ng missile system sa parehong barko at lupa, nagiging mas mahirap para sa kaaway na hulaan at harangin ang operasyon ng depensa. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng Blue Spear ay ang navigation at guidance system nito. Gumagamit ito ng kombinasyon ng active radar homing seeker at inertial navigation system na may G P S support. Mayroon din itong kakayahan sa electronic counter-countermeasures upang makaiwas sa G P S jamming at iba pang uri ng electronic warfare. Sa ganitong paraan, kahit sa malupit na electronic environment, nananatili itong epektibo at maaasahan. Ang warhead ng Blue Spear ay may mataas na antas ng destructive power at idinisenyo upang mabutas ang matitibay na target. Naka-encase ito sa matibay na materyales na kayang tumagal laban sa close-in weapon systems habang lumalapit sa target. Ang ganitong disenyo ay nagbibigay daan upang matiyak na makarating ang missile sa target kahit na may aktibong depensa ang kalaban. Ang propulsion system nito ay nagbibigay ng matatag na bilis at range habang pinapanatili ang stealth profile upang maging mas mahirap makita sa radar. Bukod dito, gumagamit ito ng skimming trajectory upang maiwasan ang early detection at interception, na nagdaragdag ng tsansa ng matagumpay na pag-atake. Ginagamit na ang Blue Spear five G S S M ng ilang bansa, kabilang ang Estonia para sa coastal defense, at ng Singapore bilang kapalit ng mas lumang Harpoon missile sa kanilang mga frigates. Ang pagpili sa sistemang ito ay nagpapakita ng tiwala ng mga bansa sa kakayahan nitong magbigay ng modernong proteksyon laban sa maritime threats. Sa Pilipinas, ang ganitong uri ng missile ay nakikitang mahalaga sa pagpapalakas ng maritime defense capabilities, lalo na sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Sa pamamagitan ng Blue Spear, mas nagiging handa ang bansa na ipagtanggol ang mga teritoryo at karapatan sa dagat laban sa anumang uri ng banta. Ang kombinasyon ng long-range precision strike capability, advanced guidance system, at adaptability nito ay ginagawa itong isang mahalagang bahagi ng modernong arsenal na handang humarap sa mga hamon ng makabagong digmaang pandagat.